Ayan po ang bayan ng Santa Cruz. Dito po kami sa bayan ng Santa Cruz. Ayan po yung mga anak ko. Ah, ayan po. Tara na roon. May misa.
Ang kinakatakutan ko.
Ayan po. Asa na? Mapare, tara natin yung may mga ano. Kaya nasa bayan laang nun. Ayan po. Ari kayo na. Hindi papasok tayo sa simbahan para makita nyo. Maganda yung loob ng simbahan yan. Halika. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan o. Ano kami sisa? Pasok kayo. Tara. Pasok kita.
Sa pamamagitan ng mga panalangin, ang pasalamat ni Maria Laia ay ay sa this morning.
Ayan. Ayan po siya.
Please rise.
An mo. Ayan. Ito po. Ransel. Den, den, den. Ayan po. Pasok po tayo ng Santa Cruz. Ayan po. Ito po ang bayan namin. Ayan. Dito po kami na, dito po ang bayan ng aming Santa Cruz. Ayan po. Ayan, papasok po kami diyan. Ayan. Ate! Ayan po. Papasok po kata. Ayan o. Ayan ang kapatid ni Papa. Ayan sila. Oh. Ay, di ba ga inaga ano? Diyan, ayan po, plaza ng...
Mama, parang ano yung trade oh? Parang nandito yung trade.
Ayan po.
Ayan po. Ayan po siya. Denise, hi. Si Papa mo nasaan na?